Good morning mga kapatid. So ito, nandito tayo sa Perodua. Tayo ay mag-exercise mga kapatid. At medyo naramdaman natin yung ating mga tuhod eh. <laughs> Medyo sumasakit-sakit na. So ito yung pinakamabisang exercise mga kapatid. Habang pumapadyak ka, andyan yung sikat ng araw mga kapatid. Magandang vitamin sa ating mga katawan. Dahan-dahan lang. Hindi naman natin kailangan mabilis ano. Ang pinaka-goal natin dito ay ma-exercise yung ating mga tuhod. So ito mga kapatid, oh. At sumasakit na yung ating mga tuhod. Tayo ay nagkakatanders na. Whew. At dahil walang pasok ngayon mga kapatid, ayan, tayo ay mag-exercise para sa ating kalusugan. Para kumapit tayo mga kapatid. Kapit lang. At marami pa tayong obligasyon sa buhay. So yun lang mga kapatid. Maraming salamat and enjoy everyone sa ating mga public holidays dyan. Dito is public holiday, Selangor Day. Kaya nakakapag-ride tayo mga kapatid. Okay. Good morning and goodbye for now mga kapatid.